Nagmamantika. Hello ka-umami! Isang napakasarap na ulam na naman ang ating kakainin at ito yung pinakagusto ko talaga na iniihaw nila sa mga street food at sa mga palengke dahil napakabango dahil sa banana leaf at merong used toothpick. Charot! <laughs> Ito po ay iba't ibang klase ng isda sa loob na may mga herbs and spices na nagpapabango talaga at merong coconut milk kaya creamy po ito sa loob at buksan natin. Magkakaiba po ito, hindi ko naintindihan actually kung ano-anong mga isda yung sinabi ni nanay kanina na nagtitinda. Ito parang crab, ayan. Crab po siya. Merong basil, kaffir leaf, chili paste, chili curry paste, ayan. At <laughs> naglalaway ako. Merong coconut milk. Pwedeng pang-ulam. Actually, pang-ulam siya. Pero ngayon ay papapakin natin dahil hapon na hindi tayo nagkakanin. Ayan. <laughs> Let's try it. Ang daming insekto. Hindi langaw. Yung parang sapsap sa Ilocano. Ano nga bang insekto? Yan. Ang sarap. Super creamy. Hindi naman siya super spicy. Mukha lang maanghang. At medyo maalat itong nabili ko pero ang sarap. Masarap siyang pangkanin. At nagpapabango po talaga yung basil. Gustong gusto ko ang basil. Ayan o. Ang sarap. Tingnan natin kung ano naman yung isa. Kung isda o seafood pa rin. Ayan. So, 3 for 100 po ito. Kasya na isang tao. Kasya na sa isang tao ang isang piraso. Ayan. Ang bango, kaumami. Magkakaparehas naman po yung nilalagay nilang mga spices. Magkakaiba lang yung kung ano yung laman. Kung isda ba o hipon. Ito isda. Puti yung meat niya. Makunat-kunat. Maraming fish meat. Ang sarap, kaumami. Alam mo yung chili paste na nilalagay nila sa mga Thai curry na ang bango, napakaraming spices. At sinamahan pa ng creamy na coconut cream at yung texture niya na napakalambot. Ayan. Ang sarap, kaumami. Ang sarap. <laughs> Hindi ko po ito uubusin dahil paborito din ito ng aking asawa. Ang galing kasing gumawa ng ganito yung aking mother-in-law at lagi niya kaming binibigyan kapag gumagawa sila. Ayan o. Dahil alam niyang gustong-gusto ko rin. Masarap ito. Ito yung may sunog-sunog. Napakasarap. Ito ay fish din. Nagmamantika. Fish din po siya, pero yung flavor niya may maasim-asim na flavor. Parang may ibang dahon siya na nilagay.
Nakakabusog. Daming isda. Ang sarap. Pwede pala yun, ano, pwede pala tayong magginataan dito sa dahon ng saging. Ang bango. At inihaw po ito, hindi steam o pinakuluan ng matagal ng matagal hanggang sa maubos ang gasol. <laughs> Hindi katulad ng ating mga pinangat. So, titirhan ko ang aking asawa at ayoko rin mabusog dahil gabi na. Nagda-diet kasi tayo dahil napapadalas ang ating pagmumukbang at pagkain sa labas. Dahil gusto kong meron lagi na ipapakita sa inyo ng mga Thai food. Ayan. So, kung nagustuhan niyo po ang video, paki-share kung ano masasabi niyo dito sa pagkain na ipinakita ko sa inyo ngayon. Kung meron po bang katulad sa atin na ganitong style ng pagluluto. Merong isda. Wala po itong harina, okay? Siguro meron siyang itlog. Ayan, itlog yung nagpa-creamy at para mamuo siya. Para mag-form siya into ganito, parang kakanin. At paki-comment naman kung meron itong kapareha sa mga pagkain natin dyan para magaya din natin dahil hindi ako masyadong familiar sa mga pagkain natin na nakikita ko sa ating mga Facebook friends na nagpo-post ng ganito na parang mga in-steam din na ganito. Tapos may mga isda, tapos parang paksiw o ginataan yung style niya, pero hindi ko pa naranasang magluto ng mga ganon. And paki-share kung nagustuhan niyo po ang video. Thank you for watching. Bye!